Kaugnay po niyan, isang Zero Hunger Project ang inilunsad sa rehiyon ng Caraga kung saan iba't ibang asosasyon ang binigyan ng tulong pinansyal ng pamahalaan para makapagtayo ng kanilang sariling negosyo. Kung ano yan, alamin natin kay Jennifer Gaetano ng PIA Caraga.
May kabuoang 62 asosasyon sa iba't ibang bayan ng Agusan del Sur na binubuo ng mga micro-entrepreneurs ang tumanggap ng tulong pinansyal para sa pagpapatayo ng kanilang negosyo. Layo ng Sustainable Livelihood Program na mabigyan ng pangkabuhayan ang mga nangangailangan nating mga kababayan sa probinsya at magabayan sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Ito ay malaking tulong anila sa kanilang isinusulong na Zero Hunger Projects maging sa conflict vulnerable areas at iba pa. Isa sa mga natulungan si Mary Joy Rumao Albior ng Santa Josefa, presidente ng Angat-Angat Sustainable Livelihood Program Association, sa nagbahagi ng kanyang positibong pananaw kung paano din nila matutulungan ang ibang residente.
Ang amo pagpasali sa inyo ha, sa ato ang mga government official na labi pa sa inyo ha, sir, na nagtabang sa amoa, nga amo jud nang palambuon, dili jud mo namo pakyason.
Ayon kay Ramil Taculod, Chief Administrative Officer ng DSWD Caraga, nasa mahigit 29 million pesos na halaga ng tseke ang kanilang naibigay sa 62 associations ng probinsya. Binigyang diin din niya ang pagpaparehistro ng mga civil society organizations para mas madali ang maibibigay na tulong sa sektor, kabilang na ang pagbigay ng vocational training sa kanila. Hinikayat din ni Governor Santiago Cane Jr. ang mga benepisyaryo na gamiting mabuti ang pondong kanilang natanggap mula sa DSWD. Nagpasalamat din siya sa patuloy na buhos ng suporta ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Agusan del Sur.
Importante kaayo kini para muuswag ang panginabuhi sa daghang katawhan dinhi sa Agusan del Sur.
Inaasahang iikot pa ang DSWD maging sa ibang probinsya ng Caraga Region para sa pagbigay tulong pinansyal sa mga nasa laylayang sektor at sila'y makaahon sa hirap. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.